Panalangin ng isang taong may cancer para sa kanyang healing. Amang mapagmahal, narito ako sa iyong harapan, nagtitiwala sa iyong kabutihan, kabaitan at kapangyarihan ng iyong mapagpagaling na pagmamahal, habang itinataas ko sa iyo ang aking karamdaman. Hilumin mo, Panginoon, ang aking cancer. Ngayon ay tahimik na banggitin ang cancer na dumapo sa iyo. Ikaw, Panginoon, ang nakaalam ng lahat ng bagay. Ikaw ang nakagagawa ng lahat ng bagay. At minamahal mo ako ng lubos. Tanging ikaw ang nakababatid kung ano ang higit kong kailangan para gumaling na. Narito ako sa iyong harapan. Ipatong mo po ngayon sa akin ang iyong mga kamay. Hipuin, pagalingin, at buuing muli ang aking katawan, isip at kaluluwa, pakiramdam at espiritu. Dumaloy po nawa ang iyong dakilang pag-ibig sa bawat himaymay at bawat bahagi ng aking katawan. Alisin mo po ang anumang sumasakit at hindi mabuting pakiramdam. Ituwid mo po ang hindi tamang pagkilos sa anumang bahagi at bawat himaymay ng aking katawan. Tunawin mo po ang anumang bukol at kanser na tumutubo dito. Patigilin mo po ang paglaganap ng masasamang sel at palitan ito ng masigla at mabuting sel. Bunutin mo po ang mga masasakit na damdaming bitbit ko sa maraming taong nagdaan sa aking alaala. Hilumin mo po ang mga masasakit na damdamin ng galit, pagtataboy, pagkasiphayo, pananakit, at ang mga alaalang masama mula sa nakaraan ko at ang mga bunga nitong nakapanghihina sa akin. Habang inaalis mo ang mga sakit, palitan mo ito ng iyong espiritu ng pagmamahal, kapayapaan at pangunawa, pagtanggap, kaamuan, kabaitan, kabutihan, paglingap at pagbubukas palad. Habang lubos kong isinusuko ang kanser sa iyo, ilayo mo po ako sa pagmumukmok sa awa sa sarili, takot, pagkabahala, kawalang pag-asa at lahat ng negatibong kaisipan.
Ibigay mo po sa akin ang biyaya na ialay ang lahat ng aking mga sakit at hirap para sa mga taong tulad ko din ay nagdurusa, lalo na sa cancer, at walang matatakbuhan upang tumulong o magdasal para sa kanila. Makita ko nawa ang pagpapala sa bawat pagsubok upang maunawaan ang tagumpay sa gitna ng mga luha. Makita ko nawa ang iyong mapagpalang kamay at madama ang iyong presensyang mapagmahal sa lahat ng nagaganap sa aking buhay. Habang matibay akong nagtitiwala na ikaw ang may hawak ng lahat ng buo kong buhay. Tulungan mo po akong matutunan ang mga aral mula sa aking mga pagkakamali sa nakalipas at sikaping mabago ang aking buhay at ang aking paraan ng pamumuhay. Sa huli, Panginoon ko, matapos mo po akong pagalingin, maging saksi nawa ako ng iyong kapangyarihang humihilom at magbigay luwalhati, karangalan at papuri sa iyo. Lahat ng ito ay aking hiling sa matamis na pangalan ni Jesus at sa mga dalangin ni Maria at lahat ng mga anghel sa langit. Amen.